Muli po, magandang magandang araw mga minamahal nating mga kaibigan, mga subscribers po, mga viewers ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay natutuwa at nagagalak na muli po tayong magkasama-sama sa pamamagitan po ng programang ito. Tayo po ngayon ay nasa ikalabing isa na o eleven, eleven topic na may pamagat pong ang Ama, ang Anak at ang Espirito Santo. Subalit kagaya po ng ating nakagawian, atin po munang babanggitin ang mga pangalan ng mga nagbigay ng uh, notification sa ating pong program. Cheryl Alvarado ng Dimson, Pampanga. At gusto ko rin pong unahing banggitin ito pong mga kaibigan natin na nasa Daiwa, Hiroshima, Japan. Ito po ay dati nating kasama sa Solid Rock Ministry nung siya po ay nasa Legazpi pa. Si Sister Liza Capuras, siya po ang dati nating uh, humahawak ng camera pag tayo nagtitiping sa ating Solid, Solid Rock. Pero ngayon po siya po ay nasa Daiwa, Hiro, Hiroshima, Hiroshima na sa Japan. At doon po siya nagtatrabaho. At sabi po niya, ito pong Solid Rock Ministry Lesson Review ay ginagamit daw po nila sa pagba-Bible study ng mga uh, interest nila doon sa Japan. Kaya gusto ko po silang banggitin sa araw na ito. Si Liza Capuras, si Ate Pearl, si Lavelyn, Lavelyn at si Isay. Sila po ay mga Pilipina na nagtatrabaho din po doon sa Daiwa, Hiroshima, uh, Japan. Kaya natutuwa po kami sapagkat ito pong ating programa ay nakakatulong sa mga taong gustong makatuto at mapag-aralan ng tungkol sa Diyos. At itutuloy po natin ang mga pangalang ito. Rico Garland, Punta, Uno S D A Church, Edna Colendres, Trece Martires, si Marlon Magsayo ng Antipolo Central Church, Ronel Castillo, Aida Almasco ng Pasig City, Aris Pap, Prezi Lasso, Rom Corrales Junior ng Caloocan Center, si Sir Leonardo Patriquela ng Lipa Adventist Academy at ang kanyang pamilya. Magandang araw po, Rowena Cahigos, Ricky Pan Ruelda, Mirna Medina, Devin Alejano, Edgar Kasihan, My Love, Sinintan, Patnanongan, Quezon, Benjamin ng Tacloban City, Daniel Macaranas, Malasiqui, Pangasinan, Jeremias Corpus, Modesto Sobito ng Luisiana, Laguna po siguro ito.
Edwin Tividad ng Manga, Iling Occidental, Mindoro, Lucero Soblatin, Pablo Gonzales Rambuyong, si Nanette Banyas at si Rolly Banyas ng Ragay S D A Church at ang kanilang pamilya, Bern Pronda, Lily Tolentino, Rosana Elcano, Roban Peña ng Tabaco City, Edmond Sabio, Rosemary Pabiliar, Emily Villanueva, Nesitas Estubo ng Guagua, Pampanga, Binos Panaglima, Love Joy Villador, Helen Penamura ng Infanta Quezon, si Sister Nena Caperal, Clarice Quezon ng Magallanes, Cavite, Maria Bacan, Timoteo Pilongo, Bagong Silang, Caloocan, Lucia Ocampo, Berning Fronda ng Talipusngo, Mary Jane Tornilla ng Baclaran, Jocelyn Camos, Virginia Cases ng Matagbak, Tabaco, Florinda Custodio ng Governor Church, Bagong Kalsada, Hasmin Era Lansangan ng Gatchawin S D A Church, Julito Retuya ng Calamba, Mirna Medina, Shell Team ng Europe, Guillermo Ayala, Isaob Aborlan, Palawan, Gemma Morente, Kasiligan, Pola Oriental Mindoro at Ginaline Manalo. Gusto ko rin pong banggitin sa ating pagbati sa araw na ito, si Kuya Leo Villaflor po at si Ate E. Villaflor, sila po ay mga member ng Alawihaw Adventist Church sa Daet. Tutuwa po kami na kayo ay aming makasama sa pag-aaral natin sa hapong, ah, sa araw na ito. Ngayon po, kagaya po ng aking nabanggit, tayo po nasa ika-eleventh ng topic, ang Ama, ang Anak, at ang Espirito Santo. At tayo po muna hihingi ng patnubay ng ating Panginoon, Panginoon ka pong makapangyarihan sa lahat. Muli po kaming at tumatawad sa inyo upang humingi ng kapatawaran sa amin po mga naging pagkakasala. At muli po nawa, Panginoon, gabayan mo po ang aming pag-aaral sa araw na ito. Buksan po ang isipan ng mga nanonood. Ganon din po ang mga tumatangkilik ng programang ito. Tulungan po sila maging masipag sa pag-share ng program na ito. At sana po patuloy na uh, tangkilikin ng aming mga kapatid, mga kaibigan upang makatulong po sa mas, sa mas lalong maliwanag na pagpapakilala ng banal na kasulatan sa inyong pangalan. Ipagpatawad po nawa, Panginoon, ang aming pong pagkukulang at pagkakasala sa inyo. Ito po ang dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ang ating pong talatang sa, sa uluhin ngayong araw na ito ay makikita natin sa John fourteen twenty-six. Datapot ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi. Ating napag-aralan ng mga tanda, patotoo at ang pag- paghahayag ni Kristo na siya si Ako nga. Isang kataga na ginamit ng Diyos sa pagpapakilala kay Moses noong unang panahon. Ngayon, pag-aaralan naman natin ang katotohanan ng Trinity, isang kataga na hindi pamilyar sa mga tao at mahirap malirik, subalit napakahalagang unawain, tanggapin at pananam, panampalatayanan. Sinabi ni Juan na kung ibig mong maunawaan ng Diyos, marapat na ating tingnan si Jesus. Pag-aralan ng kasulatan na nahahayag ng katotohanan ito, ito ay nagbubukas ng pangunawa sa relasyon natin sa Kadyosan, relasyon ng Diyos sa atin at relasyon natin sa ating kapwa. Pag-aralan natin ito sa liwanag ng mga pahayag ni Jesus sa kanyang pamamaalam. Narito po ang mga katanungan na ating pag-aaralan sa araw na ito. Number one, papaano ipinakikilala ang Ama sa aklat ni Juan? Number two, paano ipinakikita ang relasyon ni Kristo sa Ama? Number three, ano naman ang katangian at gawain ng Espiritu Santo? At number four, ano ang idinadalangin ng Panginoon na mangyari? Balikan po natin ang question number, number one. Papaano ipinakikilala ang Ama sa aklat ni Juan?
Alright, sige po. Ito po ay napakahalagang pag-aaral na muli sapagkat marami ang hindi naniniwala sa Trinity, mayroon namang uh, naniniwala sa Tunity, at mayroong uh, isa lang ang Diyos talaga ang kanilang paniniwala. Datapot kapag ka ating pong pinag-aralan sa Aklat ng Henesis sa Kapitulo uno, talatang uno hanggang at dos, makikita po natin na diyan ay ginamit yung salitang Elohim para banggitin yung lumikha ng langit at ng lupa. Na ang ibig sabihin ng Elohim ay uh, plural ng El. Ha? Ibig sabihin, hindi nag-iisa, hindi solo itong uh, Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. At kapag ating pong tiningnan ang wika, ang Espiritu ng Diyos ay naroon kumikilos sa ibabaw ng lupa. At kapag ka dumating naman po tayo sa Bagong Tipan, diyan sa Aklat ni Juan, sa Kapitulo uno, talatang uno at uh, hanggang tres, makikita naman po natin kung paano ipinapakilala yung uh, mga kasama ni Elohim.
Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi isinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ng sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya.
Ipinakikilala ang Ama na kasamahan ni Kristo ng paglalang ng sanglibutan at siya ay umiibig sa atin na anupat kanyang isinugo ang kanyang bugtong na anak upang tayo ay maligtas, hindi upang tayo ay hatulan. Ibig sabihin, ang pag-ibig ng Diyos Ama ay gayon na lamang sa bawat isa sa atin na nais niyang tayong lahat ay mga ligtas. Tingnan pa po natin sa Kapitulo singko, talatang twenty-two.
Sapagkat ang Amay hindi humahatol sa kanino mang tao, kundi pinagkaloob niya sa anak ang buong paghatol.
Tingnan pa natin sa talatang thirty.
Hindi ako makakagawa ng anuman sa aking sarili. Humahatol ako ayon sa aking naririnig at ang paghatol ko'y matuwid, sapagkat hindi ko pinaghahanap ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban niya ang nagsugo sa akin.
So, mga minamahal, ang ating Panginoon ng wika hindi rin humahatol sapagkat ang Ama hindi rin humahatol. Sapagkat nang manaog si Kristo rito sa lupa, ang layunin, tayo ay maligtas kung tayo'y sasampalataya. So, may panahon ng uh, paghahatol, mayroong paghuhukom, datapwat ngayon, yung pagparito ng ating Panginoon, ang layunin ng Ama, layunin ng Anak, tayong lahat ay mga ligtas. Ibig sabihin, kung papaano ang panukala ng Ama, ganon din ang panukala ng ating Panginoong Jesu Kristo. Sila ay isa sa layunin, isa sa kalikasan, at isa sa karakter.
Pangalawang katanungan, papaano ipinakikita ang relasyon ni Kristo sa Ama?
Tingnan natin muli yung uh, Kapitulo uno, talatang uno at dos.
Nang pasimula siya ang Berbo at ang Berbo ay sumasa Diyos at ang Berbo ay Diyos, ito rin ang pasimula ay sumasa Diyos.
So, magmula sa pasimula, sila ay magkasama. Si Jesu Kristo na Verbo ay sumasa Diyos. Sa tala, at sa Kapitulo singko, talatang labing-sais hanggang labing-walo, tingnan naman natin kung ano ang sinasabi.
At dahil dito ay pinag-usig ng mga Hudyo si Jesus sapagkat ginagawa niya ang mga bagay na ito sa araw ng Sabat, datapot sinagot sila ni Jesus, hanggang ngayon gumagawa ang aking Ama at ako'y gumagawa. Dahil dito nga'y lalo nang pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin, sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat, kundi tinatawag din naman na kanyang sariling Ama ang Diyos na siya'y nakikipantay sa Diyos.
So, maliwanag po, ang Ama kapantay si Kristo, sapagkat siya ay tinawag niya itong kanyang Ama. At higit sa lahat, kung ano ang kanyang nakikita sa Ama, ayon daw po ang kanyang ginagawa. So, nung uh, paglikha ng sanlibutan, ang sinabi ng Diyos, likhain natin, ginawa ni Kristo.
Ha? Ngayon, sa pagliligtas, kung ano ang uh, ginagawa ng Ama, yun din ang ginagawa ng ating Panginoon. Sa Kapitulo ten, talatang ten at thirty, tingnan naman natin ano ang sinasabi.
Hindi pumaparito ang magnanakaw kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Ako at ang Ama ay iisa.
So, maliwanag po, sa magkasama sa paglikha, magkasama sa pagtubos, magkasama ang kanilang layunin. Ang kanilang karakter ay magkatulad. Kaya sabi ng Panginoon, ang nakakita sa akin, nakakita na sa Ama. Sapagkat kung ano ang likas ng Ama, kung ano ang karakter ng Ama, ay gayon din ang likas at karakter ng ating Panginoong Jesucristo.
Okay, ngayon naman po sa ating ikatatlong tanong, ano naman ang katangian at gawain ng Espirito Santo?
Alright, ating pong titingnan sa Kapitulo uno, talatang ten hanggang trese, ano ang sinasabi?
Siya'y nasa sanglibutan at ang sanglibutan ay ginawa sa pamamagitan niya at hindi siya nakakilala ng sanglibutan. Sila'y napari, siya'y naparito sa sariling kanya at siya'y hindi tinanggap ng mga sariling kanya. Datapwat sa lahat ng kanya'y nag, sa kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay ang mga nagsisampalataya sa kanyang pangalan, na mga ipinanganak na hindi sa, sa dugo, ni sa kalooban ng laman, ni sa kalooban ng tao, kundi ang Diyos.
So, ang ating Panginoon at yung ating pagsamantala, pagsampalataya sa Kanya ay binibigyan tayo ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Sa paano kaparaanan? Tingnan po natin sa Kapitulo tres, singko hanggang otso.
Sumagot si Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban ang tao ay ipanganak ng tubig at ng Espiritu ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. Huwag kang magtaka sa aking sinabi sa iyo, kinakailangan niyang kayo ipanganak na muli. Humihip ang hangin kung saan niya ibig at narinig mo ang kanyang ugong, ngunit hindi mo nalalaman kung saan ang galing at kung saan napar- naparoroon, gayon ang bawat ipinanganak ng Espiritu.
So, yun po palang Banal na Espiritu, ito ang uh, ahensya para baguhin ang ating mga karakter. Kung ang likas natin ay likas ng laman sapagkat tayo pinanganak na laman, nga ngayon tayo'y binabago sa pamamagitan ng pagkapanganak na muli sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Tingnan pa po natin sa Kapitulo sais, talatang sesenta y tres.
Ang Espiritu nga ang bumubuhay, Sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay.
So, yung pong Espiritu, yun ang nagbibigay ng buhay sa atin. Tingnan pa natin sa Kapitulo fourteen, talatang twenty-six. Ano naman sinabi ng ating Panginoon?
Sa datapwat ang mang-aaliw, sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi.
So, ito pong uh, Espiritu ay mula rin sa Diyos at ito raw po ang magtuturo sa atin sa lahat ng mga bagay. At maliban pa po sa pagtuturo, ano pa ang kanyang gagawin? Tingnan natin sa fifteen twenty-six.
Datapwat magparito ng mang-aaliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na nagbubuhat sa Ama ay siyang magpapatotoo sa akin.
So, yung pa ang dagdag na gawain ng Banal na Espiritu. Siya ay magpapatotoo patungkol sa ating Panginoong Jesu Kristo. So, dito po, siya ay mula sa Diyos, magtuturo, mag-aaliw, magbibigay ng panibagong pagkapanganak. Kagaya ng sinasabi sa Kapitulo sixteen, talatang siyete hanggang onse.
Gayon may sinasalita ko sa inyo ang katotohanan, nararapat sa inyo na ako'y yumaon sapagkat kung hindi ako yayaon ng ang mang-aaliw ay hindi paririto sa inyo. Ngunit kung ako yumaon, siya ay susuguin ko sa inyo. At siya, pagparito niya, ay kanyang susumbatan ng sanlibutan tungkol sa kasalanan at sa katwiran at sa paghatol. Tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nagsasampalataya sa akin. Tungkol sa katwiran sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na ninyo ako makikita. Tungkol sa paghatol sapagkat ang prinsipe ng sanlibutan ito ay hinatulan na.
So, ang Banal na Espiritu po, siya ang gagabay sa atin. Siya ang magtuturo. Siya ang uh, magbibigay sa atin ng instruction. Siya ang uh, maghihikayat sa ating puso na sumampalataya sa Panginoon at ta- siya rin ang gagawa upang tayo'y maghanda para sa pagbabalik ng ating Panginoon. So makikita po natin ang Ama, ang Anak at ang Banal na Espiritu ay magkakasamang gumagawa alang-alang sa ating ikaliligtas. Kaya nga po, nagpapasalamat tayo na ito sa Elohim, ah, ibig sabihin ang Ama, ang Anak at ang Banal na Espiritu na ipinahayag sa Banal na Kasulatan ay nagkakaisa sa layunin at sa gawain para sa ating kaligtasan.
Okay, sa atin naman pong pang-apat na katanungan, ano ang idinalangin ng Panginoon mangyari?
Ito po ay napakahalaga, medyo mahabang babasahin ito, datapwat napakahalaga dapat po nating unawain mabuti. Sa Kapitulo labing-siyam, talatang uno hanggang twenty-six.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, Dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay sa Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinaganap, pinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin, ang kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo, bago ang sanlibutan naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula, ng, mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin. At tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipagpaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang mga iyo ay akin at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan at sa mga ito'y nasa san, at ang mga ito'y nasa sanlibutan. At siya'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, iniingatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, sila'y binantayan ko at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay, napa, ay napaririyan ako sa iyo at sinali, sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila. Binigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuputan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo, at ang kaluwalhatian sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin ay isa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa at sanlibutan na ikaw ay sa aking nagsugo.
At sila iyong iniibig na gaya ko na iniibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko. Sa kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakilala ng sanlibutan, ngunit nakilala kita at nakilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin at ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipinakikilala ko upang ang pag-ibig na nasa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
So mga minamahal, ang pinakananais ng Diyos, tayo ay magkaisa, nakaisa ng Diyos. Sapagkat ang nais ng Diyos, tayong lahat ay kanyang makasama. Mga minamahal, ang sinasabi rito, tayo'y nasa sanglibutan, subalit tayo'y hindi taga-sanglibutan. Ibig sabihin, tayo ang likas natin ay makasanlibutan at yun ang nais ng Panginoon na baguhin sapagkat ang ibig niya, tayo ay magkaroon ng katangian ng karakter na katulad ng kanyang karakter. Kaya nga marapat, idinalangin niya na tayo ay magkaroon ng pag-ibig sa isa't isa, pag-uunawa sa isa't isa, upang tayo'y magkaisa na kaisa ng Ama, kung papaanong inibig tayo ng gayon na lamang ng Diyos, ibig ng ating Panginoon, matutunan din nating ibigin ang ating kapwa ng gayon na lamang, na gawin natin ang lahat ng ating magagawa alang-alang sa kaligtasan ng ating mga kapwa-tao. Ano po? So ito'y napakahalaga na dalangin ng Panginoon sapagkat ang layunin niya, tayo ay makaisa ng langit at maisama sa langit. Yan po ang layunin ng ating Panginoon. Kaya napakahalaga na pag-aralan natin mabuti yung karakter ng ating Panginoon, ang karakter ng Ama, yung kanyang pag-ibig, yung kanyang pagpapahinuhon, yung kanyang pagpakumbaba alang-alang sa ating kaligtasan. Sana mga minamahal, magkaroon din tayo ng katulad noong pag-ibig. Ang sabi, tayo'y nasa sanlibutan pa, subalit hindi po tayo taga-sanlibutan. Kinakailangang mabago. Kaya dito po, kailangan-kailangan natin ang banal na Espiritu.
Okay, at dito po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito at iiwan po namin sa inyo ang mga summary nito upang mas lalo pong maging maliwanag ang ating mga pinag-aralan. Number one, ang Ama ang pinagmulan ng lahat ng bagay, umiibig na gayon na lamang. Pangalawa, kung ano ang katangian ni Kristo ay gayon din ang Ama sapagkat sila ay iisa. Pangatlo, ang banal na Espiritu ay Diyos kasama ng Diyos, kapangyarihan ng Diyos sa pagbabago ng ating pagkatao, conversion.
Ang apat, ang dalangin ng Panginoon, tayo ay muling maging kaisa nila sa puso't isip at makasama nila magpakailanman.
Tayo po'y manalangin. O Amang Banal, maraming maraming salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig sa bawat isa sa amin. Ginawa mo ang lahat, ibinigay mo ang lahat alang-alang sa aming kaligtasan. Andiyan ang uh, pagbibigay ng aming Panginoon ng kanyang buhay at ang Banal na Espiritu ang pagbibigay ng kanyang kapangyarihan upang kami mabago, kami magabayan sa makalangit na karakter. O Amang Banal, tulungan nawa kami na magkaroon ng ibayong pananampalataya at kahandaang maging masunurin sa Banal na Espiritu. Makita ang iyong karakter sa bawat isa sa amin at kami ay maging handa na makasama mo magpasawalang hanggan sa iyong banal na kaharian. Pagpatawad po lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala at iyo po nawa pagpalain ng bawat isa sa amin sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Bueno mga minamahal, hanggang sa susunod po, ang pagpapala ng Panginoon ay sama-samang sumaating lahat.